Yo, what's up YouTube? What's up mga katrops? Maligayang pagbabalik sa ating YouTube channel. Ngayong araw mga katrops, nandito pa rin tayo sa Ayala Mall Cloverleaf Balintawak mga katrops para mag-update dito ng yan, may natagpuan tayo ditong bagong store mga katrops, yung branch nila yan, YOLO mga katrops yan. Sila sir na staff nila dito. Pinayagan tayo mag-vlog dito. Yan, pakita natin yung mga hype shoes dito mga katrops. Yan, ang dami oh. Mga Jordan shoes mga katrops. Yan, pakita natin yung mga pricing. Yan, baka naghanap kayo ng bilihan ng yan, mga Jordan, mga trops, meron dito mga Jordan one, mga pamorma. Yan, may mga bang basketball dito sa mga Kobe, yan, may mga Yeezy. Check natin, baka may matripan kayo. Yan yung Google Map mga trops, kung gusto nyo puntahan, nasa description, Google Map nyo na lang kung puntahan nyo lang. Dito lang dito sa may second floor. Yan, kahilera lang mga Anta Sports. Yan. Bago na, bago natin simulan yung video mga trops, paki-like, subscribe, sa amin yung pindutin yung bell button para lagi kang update sa mga bagong video na ilalabas pa natin. Yan. Konting b-roll tayo tapos pakita natin yung pakita na natin yung mga pwede nyo ma-score dito. Let's go! Ito mga trops, pasilip natin dito yung mga Adidas Samba. Yan, meron sila dito mga trops, ayun yung mga available na colorway. Yan yung mga price pala nila dito mga trops, medyo mataas kasi presyong ano, reseller na sila. Yan, parang kagaya sa may Green Hills, sa may hypermarket, mga ganun na. Ito Samba. Yan, tignan nyo yung price nito mga trops. Nasa ten five. Yan, ten five yung price nito mga trops. Oh. Yan, presyong rese-, ano, reseller na kasi sila. Yan yung mga available na size nila dito. May mga size pa naman mga trops ah. Ayan oh. Yan, ten K. Yan, sobrang limited na lang din kasi ng mga ganitong klaseng sapatos. Pero may mga sizes pa naman siguro sila nun. Yan, bali pag in-scan nyo to, magdadirect daw sa website nila.
Yan, mga Samba ganitong colorway. Halos yung mga ano, mga classic na kasi itong Samba na to, kaya medyo mataas na yung price. Yan o, ten K. Halos lahat naman ten K. ten K yan mga Samba. Ito mas maganda. Yan o. Parang may pagka dark brown yung ano niya, yung midsole niya. Yan yung, uh, yung taas niya ano, black and white, Samba. Ito meron sila ditong ano, Gazelle, Adidas Gazelle. Yan. Yan. Brand new din to. Yan yung price nito six five. Yan, baka naghanap kayo ng Adidas Gazelle na green white yung colorway. Ito pa isang colorway yun. May pagka-gumsole naman to. Ito medyo kaya-kaya nyo to mga trops. six five lang. Yan, reseller price na yan mga trops. Ito meron din sila dito mga New Balance oh. Yan, gagaya na lang nito. Ito para mga new release lang din to. Yan, yung price nila sa ganito mga trops is nine thousand. Yan, nine thousand. Ito pa isa. Ayan. Ito naman eight five. eight five to. Ito sa mga New Balance nila na five five zero. Ayan, yung mga ganitong klase. Ito ten K. Yan, ten K yan. Ayan, may iba pang kulay mga trops, ano. Puro ten K din siguro to. Ayan, oh. Ito eleven K. Ayan. Yung mga sapatos nila depende pa rin sa sizing ng ano, yung pagka-price niya. Ito eleven K yung mga medyo malalaking size. Siguro sa mga maliliit medyo mas mura. Yan, ten K, yan, medyo maliliit. Ito mga trops, kung naghanap kayo ng mga Jordan one high cut, low cut, yan, ang dami nila dito. Yan, pasensya na lang kung yung iba hindi ko kabisado kasi hilig ko sa Jordan, ano, limited lang din, parang hindi ako masyado mahilig sa ano. Ito smoke gray na Jordan one. Yan, nandiyan naman pala yung mga pangalan nila kung anong tawag sa nila. So thirteen thousand to fourteen thousand five hundred, de-, depend on size nyo, kung anong size nyo. Ganun pa rin yung presyo. Itong ganda na ito. Ano, ay, makikita nyo rin yung pangalan ng ano, nung colorway. Ang Jordan one Low Reverse Black Toe, ayan. eleven thousand to twelve K. Ganda rin ang colorway nito, no? So mga trops, ito yata yung taxi, no? Ito yata yung taxi colorway. Ito maganda rin, pogi, no? Ito naman yung price naman nila dito is fourteen five hanggang fifteen five. Ayan, no? Ang dami dyan magpipilian dyan mga trops, no? Mga ganitong colorway. Ayan, New Emerald. Ayan, eleven K to. Ito, kung hilig nyo naman, blue white. Ganda rin ang colorway nito. Ito yung colorway ng True Blue. Ayan, eight thousand to ten K, depende pa rin sa size. Ito ganito yung mga gusto kong colorway. Ayan, parang siyang may pagka navy blue. Ayan. Obsidian Ember Glow to. Ayan. Itong colorway pa, maangas din. Ito, check natin to. Ayan. Ganda lang ano yung ilalim yung I C. Parang translucent na rin. eleven five naman yung price na ito.
Ang ganda rin ng colorway, no? Black and white sa upper. Ito, maganda. Ito, baka may naghahanap sa inyo ng ganito. Yan, eleven K to twelve K yung price. Yan, Jordan one, Gym Red White. Ito din sa hileran to mga trops, yung mga kulay. May pagkakulay blue. Ito, check natin to. Ito naman yung Jordan one Women's Ma- Marina Blue. Marina Blue pala to. Yan, ten thousand to thirteen K. Depende pa rin sa size nyo. Ito baka may naghahanap sa inyo ng ganito. Ang ganyan talaga yung midsole niya mga trops. Oh. Parang siyang pang ano, may pagka-yellowish eh. Ayan, eight thousand five hundred to twenty-two K. Depende pa rin pa sa size niyan. Ang colorway niyan eh, ay shuttle backboard pala yun. Ando. Yan, kaya naka-plastic yung mga sapatos nila para secure din na malinis at hindi madudumihan. Ang dami mga trops, iba matataas lang kaya di natin maabot eh. Ayan, yung mga available ayun, may mga dunks pa pala sila dito. Ito yata yung ano eh. Yan, ito yung Dunk Low na polar blue. Yan, dunks. Mga trops, baka naghahanap kayo. Yung price nito is nine thousand five hundred. Ito meron sila dito. Yan, World Champ, parang siyang panda, no. Ayan, may ano siya. Meron siya ditong ano. Ayan, parang may belt, no. fourteen K naman sa isang to. Ito sa ilalim, panda yata to. Yan, ito yung panda na two thousand twenty-one. Ang black and white colorway. Panda yung mga trops. Ang price nito is nine thousand. Ayan, baka naghanap kayo ng ganito. Ito yata, oh, University Red yata ito. Ay, hindi. Yan yung colorway niya mga trops. Oh. Ito naman eleven thousand. Yan, red white yung colorway. Itong pogi din eh, itong dunks na to mga trops. Oh. Yan, Dunk Low na reverse panda pala to. Yan, fourteen K to twenty-six K. Yan, depende pa rin sa size. Nandun rin ang pagka, ano na ito, reverse panda. Ito mga trops, oh. Silipin natin to. Yan, smoke gray. Ito pala yung smoke gray, no? Yan. thirteen five to twenty-two K, depende pa rin sa size. Yan, bali sa part na ito mga trops, ito pala yung mga Dunk Low. Ah, pwede nyo ma-score yan yung mga colorway. Pasensya na mga trops, di natin madampot dahil napakadami yan. Yan, nag-update lang talaga tayo dito. Yan, dito naman yung Jordan one ng mga high cut. Tapos sa dulo yung mga low. Tapos yung mga New Balance doon, no. Yan, may mga Dunk high pa doon, no. Yung mga high na. Check nga natin to. Ang gaya na lang nito mga trops, oh. Yan. Dunks na high. Yan yung colorway niya. At at side white. Yan, seven thousand to. Yan, para siyang black and white colorway na din. Yan, seven K yung price. Mas mabenta talaga yung mga Dunks low. Dito mga number Jordan din, yung available mga panlaro. Pero halos talaga pag Jordan, pamorma lang. Ito yung mga Jordan five na Red Bull. Uh, Bull, red pala. Ayan, no.
Yan, fourteen K to fifteen K depende sa size. Yan, baka naghanap kayo ng ganito mga trops. So meron sila dito available. Ito mga Jordan four. Ito pala yung Jordan four. Yan, ang price nito mga trops is thirteen five. Hmm. Ito yung Canyon Purple. Ito Jordan two. Jordan two available dito. Yan, Decon Thunder Blue. nineteen, ano, nine thousand para sa Jordan two na to. Ito pa isang ano, Jordan four. Colorway nito is Red Thunder yan. twenty-five to twenty-seven five ang presyo nito. Ito may mga Jordan six sila dito. Baka naghanap kayo ng panlaro, pwede pwede panlaro pamorma to. Yan. Midnight Navy yung colorway nito. twelve, ano, twelve five hanggang thirteen thousand yung price nito. Ito maganda rin yung colorway nito mga tops. Ano, secure talaga yung mga sapatos nila dito. Sisigurado nilang ano, hindi madudumihan. Ayan, ito naman yung U N C White pala to. fifteen thousand to sixteen thousand. Ang ganda ng colorway. Ang ganda ng colorway nito. Ito pa yung mga Jordan four nila dito. Anong price nito mga tops is eighteen thousand to twenty-one thousand. Ito pa yung may pagka-army green mga tops. Oh. Tawag naman sa colorway na to is yan, S A Craft Medium Olive. Yan, fourteen five naman to, fourteen five. Ito classic tong Jordan four na to. Yan, yung price nito is, eh, red cement pala to. sixteen thousand, six thousand. Yan, sixteen thousand to size to. Baka naghahanap kayo ng ganito. Dito mga trops na yung mga hype shoes mga trops. Oh. Yan yung mga pricey na sapatos. Ah, kagaya na lang nito, meron siya ditong panlaro na reverse Grinch. Yan. Yan oh. Reverse Grinch mga trops na Kobe six. twenty-five to forty-three K. Depende pa rin sa size at condition siguro. Ang dali ito mga trops. Oh. Baka naghanap kayo ng ganito. Hype shoes na rin to. Kobe six Reverse Grinch. Ito pa isa Kobe. Kobe four ano. Mam Mambasita Gigi. Yan, twenty-three to twenty-eight K. twenty-three to twenty-eight K. And then yan, oh. Ito meron sila dito. Jordan one Low na Travis Scott Black Phantom. Yan. Yung price nito mga trops is forty to fifty-eight K. Depende pa rin sa size tsaka condition. Ito meron pa sila dito Kobe. Yan, bago lang din to yung mga ganito. Yan, sixteen five to twenty-one K. Yan. Kobe eight na Court Purple. Yung mga new release lang din to. Baka naghanap kayo ng ganito, meron dito sa YOLO, sa Cloverleaf mga trops. Ito meron ditong Jordan four na Bridge.
Yan, eighteen, eighteen K to eighteen five yung presyo nito. Yan, depende pa rin sa sizing. Yan, hype shoes siya mga trops, oh. Classic na Jordan four. Ito pa, isang triple weight na ano, Kobe. Eh, wala nga lang siyang ano, price. Mas nakalagay na price. Pero available dito, pasyalan nyo na lang. Ito, blazer, oh. Yan. Nike Sacai na blazer. Yan, Nike Blazer, Sacai Black Ray. fifteen K to twenty-one K. Ganda na yun ito. Yun, may mga off-white white yung mga trucks, so mga hype shoes na yan. Parang mga pang motor na rin yan. Bili ng motor mo ito, gaya na yun, Jordan four na off-white, oh. seventy-three to eighty-eight K, oh. Grabe sapatos na to. Makakabili ka na ng motor. Meron din sila dito, mga Yeezy. Yan, mga Yeezy nila mga trops, so twenty-two K, oh. Para siyang triple black na rin. Air Force one, check natin. Ito, classic na Air Force one. thirteen K to thirteen five. May ano to? Parang may collab. Ah, Nocta Certified Lover Boy. Yan, para sa mga lover boy, oh, pwede sa inyo to. Ito pa yung mga Air Force one na available dito. Ganda na yun ito. Yan, twenty to thirty-two K, depende oh, parang sa size. Eh. May mga size, pag mga ganyan yung price niya. Yan, may mga sizing pa yan. Ito meron pa sila dito ano, Yeezy na seven hundred. twenty-eight to twenty-nine K naman yung price na ito. Meron dito mga lops, mga Lebron, no? Lebron twenty. Kagaya na yun itong Lebron twenty na All-Star. Available sa kanila yung ganito. Kasi yung price nito mga trops is thirteen to seventeen K. Yan, depende pa rin sa size yan. Yan, baka naghanap kayo ng ganito, panlaro. Yan, mga Lebron twenty. Ano, Lebron twenty, ano. twelve K naman to to fourteen K. Ito meron sila dito. Ah, mambo focus. Ang ano, tawag dito. Ito parang Kobe rin to, Kobe. Available sa kanila yung ganyan. Ito, may mga Jordan pa dito. Luka one, mga Luka one. seven five. Yan, seven five yung price. Kasi ito, Jayson Tatum. Ano sa dito? Ano, Jayson Tatum na pang basketball. Yan, eight five lang to, eight five. Yan, may mga Yeezy pa sila dito. Yan, kayo na bahala mga tos, puntahan nyo na lang. Nag-update lang talaga tayo dito. Yan, bali doon yung mga dunks na low, yan, Jordan one high, Jordan one low. Tapos dun sa dulo, sila sir yung mga staff nila dito. Yan, YOLO mga trops ha. Second floor lang din dito sa Ayala Mall Cloverleaf, Balintawak.
So yung mga trops, hanggang dito na yung video natin. Yan, maraming salamat kila sir na pinayagan tayo mag-vlog dito at mag-update. Dito lang sa Cloverleaf Ayala Mall, Balintawak mga trops. Second floor. Andito nyo matatagpuan yung branch nila ng YOLO. At mga hype shoes mga trops, mga Jordan one available. Mga hype shoes talaga mga trops yan. Dayuhin nyo ito kung may naghanap kayo ng mga sapatos na pwede nyo may score. Yan. Kung gusto nyo yung video, paki-like, subscribe sa inyong pindutin yung bell button para lagi kayo updated sa mga bagong video na ilalabas pa natin. Maraming salamat sa panonood. Nag-update lang talaga tayo dito. Ingat kayo lagi. Abangan niyo pa yung mga ibang video na i-upload na natin. Peace!